Welcome back! Panibagong video na naman ang ibabahagi ko sa inyo ngayon. Ito'y simpleng gabay at simpleng pamamaraan. At kung bago sa channel ko, ayaw niyo pong kalimutang mag-subscribe at pindutin ang notification bell para palagi kayong updated sa mga bago kong videos. Gusto mo ba na siya ay hinding-hindi makakatulog sa kakaisip sa'yo? Yung para bang ikaw lamang ang magiging laman ng kanyang isipan sa lahat ng oras? Pwes, gawin mo itong ritual na ibabahagi ko sa inyo ngayon. Ito'y napakasimple at napaka-epektibong ritual basta magtiwala ka lang. Una, bago ka matulog, kumuha ka lamang ng kahit na anong kulay na panulat at isulat mo ito sa unan mo, pangalan at apelyido niya ng isang beses lamang. Kahit saang banda ng unan mo, basta masulat mo lamang ito ng isang beses. At pagkatapos mo nang masulat ito sa unan mo, hawakan mo ang unan mo, mag-focus at mag-concentrate ka, pakaisipin mo siya ng maigi, at ibulong mo lamang ito sa unan mo. Pangalan at apelyido, ikaw ay hinding-hindi makakatulog sa kakaisip sa akin. Ibulong mo lamang ito ng paulit-ulit kahit ilang beses. Pwede mo rin dagdagan o ibahin ang hiling kung gusto mo, wala pong problema. At pagkatapos, pwede mo nang uunanan ang unan mo. Pwede mo naman gawin ito kahit hindi sa gabi, sa tuwing ikaw ay gagamit ng unan mo. Ibulong mo lamang sa unan mo ang kanyang pangalan at apelyido at ang hiling. At paniguradong siya ay mababalisa at hindi makakatulog sa kakaisip sa'yo at ikaw lamang palagi ang magiging laman ng kanyang isipan. At ibulong mo lamang ang spell sa tuwing ikaw ay gagamit ng unan mo. At gawin ito hanggang kailan mo gusto o hanggang kailan mo gusto ihinto ang ritual na ito. At paniguradong ikaw lamang palagi ang laman ng kanyang isipan. At kung kayo ay may katanungan, mag-comment lang po kayo sa baba. Maraming salamat po sa panonood. May God bless us all.